Hello guys! Welcome na naman sa ating mini vlog. Ngayon may tinry na naman tayong bagong kapihan at ito yung Kapean sa Amuyong Alfonso.
Umalis pala kami ng parokya pasado alas kwatro na ng hapon, may hinintay pa kaming isang kasama.
Mahaba-haba yung oras ng biyahe, thirty minutes din yon, kaya binidyohan at timelapse ko po muna. Medyo may sipon at ubo nga pala ako ngayon kaya medyo iba yung boses ko. Pero ayan, sa time na to malapit na kami magpunta sa may Kaytitinga Alfonso. Uh, yung way pala na dinaanan namin, uh, galing Lumampong Halayhay, pumunta kami ng Alfonso Bayan, dumaan papuntang Manggas hanggang lumabas papuntang ano, Kaytitinga at Amuyong. Lapit-lapit na nga kami dumating sa may Amuyong Alfonso kung saan malapit yung Kapean at Abagatin ti Manila Garden Restaurant. Oras na to, dumating na nga kami dito sa may Kapean at Abagatin ti Manila.
Nauna pa kami sa inyo.
Medyo nagtsikahan lang kaunti pagdating nila kasi nauna pa nga kami.
Na, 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 bumalik pa kaya kami ng parokya. Naiwanan ni J R ang cellphone niya.
Saan kayo dumaan dito o dito?
Dito lang, sa may Kaytitinga.
Ah, dito eh. Dito
Oo, oh, dito lang din. Ito po, ayun yan, ang ating sponsor.
Mga guys.
Hi George.
Sa mga time na to, naglalakad-lakad na kami para pumasok doon sa may Kapean. Then nakita lang namin yung gilid ng Kapean na parang may ginagawang bago. Napagkamalan pa nga namin Pilgrim Place, yung pala hotel pala yung nasa may bandang baba. Sa mga oras na to, papunta na kami doon sa may gilid na daan papunta doon sa may Kapean at sa may yung gilid na to din, ito din yung babaan sa may garden restaurant. Medyo nagtagal lang kasi chumichika pa si Father doon sa may guard. Tinatanong niya yung mga ginagawa doon sa may bandang likuran. Pagdating dito sa part na to, ito pala yung gilid na pinasukan namin. Ito yung side ng restaurant at babang side ng Kapean. Pumasok kami dun sa may hagdan. Ito kasi yung likod na daan papunta dun sa may mismong coffee shop na ang pangalan ng coffee shop ay Kapean. Ito pala yung part kung saan mismong front door ito ng shop na Kapean. Upon entering, yan, bubungad na agad sa inyo ang uh, order station. Order station, yung mismong orderan. At ito po pala yung kanilang ambience. Maganda siya. Very uh, cozy. At ang ganda ng logo ng shop. Uh, ito pala yung mga bestsellers daw nila.
Madami din pala silang mga upuan dito na pwede mong tigilan kapag naghihintay ka na ng orders mo. Ito pala yung kabilang side kung saan makikita mo mas madami talagang seating capacity yung coffee shop nila. Ang ganda ng ambience, para kang nasa Starbucks, ganun yung design ng paligid. Sa part na to din, pwede mong makita yung paggagawa nila ng mga kape. Dito din nila inaayos yung isa-serve na mga pagkain. Dumating na nga pala yung order namin ng mga pastries. Umorder sila ng brownies tsaka butterscotch na pagkain. Sa mga puntong to, ipapakita ko sa inyo yung aming mga pastries na in-order. Malalaki pala yung portion nila ng cut sa mga brownies tsaka butterscotch. Kinukumpleto pa pala yung mga order namin. Ang in-order kasi namin, anim na salted caramel tsaka isang matcha latte para sa akin. Sa mga puntong to, kukuhanin ko na yung in-order namin kasi tumunog, tumunog na yung device na binigay sa amin. Dadalhin ko na siya sa table namin para makuhanan at saka mainom na rin namin. Ito po pala lahat yon. Anim na salted caramel, isang matcha latte, tsaka pitong mga pastries. Ito yung order ko na matcha latte. Pinicturan ko muna. Tapos kinakain ko na ngayon yung brownies. Ang tamis-tamis pala ng brownies na tinda nila dito. Pwede kang magka-diabetes.
Charot!
Tamang selfie lang ako dito kasi ang ganda ng design na bulaklak sa likod. Nag-groupie na rin pala kami para sa remembrance. Ito po pala yung sponsor namin, si Nanay Malu tsaka si Nanay Weng. Pati na rin si Father Sam. Ito pala yung picture kung saan nag-emote-emote si Father tsaka yung pamangkin niya. Yung pamangkin niya pala si George. Thank you sa Kapean Coffee Shop! Sa mga oras na to, pauwi na din kami. Medyo madilim na pala nung natapos kami kasi dito na rin kami nag-dinner. Ito palang part na to, part na to ng Twin Lakes. Medyo foggy nga pala ngayong gabi kasi umulan.